Hello guys! Ngayong araw po ay magluluto na naman tayo. Samahan niyo po ako magluto. Guys, nakabili nga pala ako ng isaw. Isaw ng baboy. Ito po ang lulutuin ko ngayon guys. Pakukuluan ko muna to para lumambot. Samahan niyo po ako magluto. At ayan po guys, nilagyan ko siya ng asin, tapos kalamansi. Lalamasin ko lang muna dyan guys, tapos huhugasan ko ulit. Pinagputol-putol ko lang yan guys. Hugasan ko muna to guys. Ayan na po guys, nahugasan ko na siya mabuti. Pakukuluan ko na po. Guys, habang pinapalambutan ko yung isaw, maghihiwa na ako dito ng bawang sibuyas. Kumakain ba kayo nun guys, ng isaw? Ito guys. Dahan-dahan lang ako sa paghiwa guys kasi umaalog yung umaalog tong lamesa guys. Tingnan nyo. Kaya dahan-dahan lang. Ayan na guys. At ayan na po guys, oh, kumukulo na oh. Kailang matigas pa. Takpan muna natin ulit guys. Guys, sinalang ko na sa pressure cooker. Kasi ang tagal pa lang palambutan nito. Wait lang. Ayan, malambot na ito yan. Magigisa na po tayo guys. Samahan niyo akong magluto. Guys, magigisa na po tayo. Bawang, tsaka sibuyas.
Sunod ko na rin po yung bawang. Ito nga pala guys, nilagyan ko lang ng toyo. Pagkatapos ko mapalambot sa pressure cooker, nilagyan ko ng toyo, binabad ko lang yun ng mga ilang minuto. Lagyan na po natin tong isaw. Ayan. Pabayaan lang po natin dyan na maluto guys. Medyo piprituhin natin siya guys para ano, lutong-luto. Lagyan ko guys ng siling labuyo. Dalawa lang. Takpan ko muna guys, tumatalsik eh. Tingnan na po natin guys. Ayan oh. Medyo brown siya guys oh. Sarap to guys. Kaso lang, hindi to maganda sa ating kalusugan. Kaya dapat madalang lang tayong kumain nito guys. Takpan ulit natin. Guys, lagyan ko ng konting oyster. At konting toyo. Lagyan natin. At ayan na po guys. Luto na po ang ating crispy isaw. Ayan. Tikman na natin. Na po guys, tikman na po natin.
Sa loob.
Ito guys. Mainit. Try niyo na po itong iluto. Sarap. Salamat sa panonood.